Hello guys, good morning po. Nagbabalik po si Michael Vlog. So for today's video nga po, gagawain po natin yung ating ginagawang lababo. So ito po yung part two natin, part two. Tatapusin po natin ngayon ang ating lababo. So papakita ko po sa inyo, popormahan natin. So tayo nga guys, natapos na natin yung ating asintahan. Nakatatlong patong na po tayo. Bali po pala, dumako naman tayo sa pagpuporma para po maipakita ko naman po sa inyo kung paano magporma na po. So pupormahan na rin po ni Michael Vlog yan. So bali po pala ang porma nito ganito lang po. Ayan, medyo tipid lang po tayo sa kahoy. So medyo manipis lang po naman yung buhos natin. Bali nuwebe lang po yung kapal. So at ayan nga po yung porma natin. Ay porma na po natin kung nakikita nyo guys. Ayan. So mamaya po ibubuhusan na rin natin yan. At ipapakita ko na rin po sa inyo ang ating pagbubuhos. So medyo tipid po tayo sa kahoy. Ayan po. Bali po pala yan ang itsura niya guys. Ipapakita ko po sa inyo ng medyo malayuan yung ating porma. Ayan guys. So ganyan po magporma ng ating lababo. Ganyan lang po ang porma ng lababo natin. So tara guys, samahan nyo ako. So bali po pala pupormahan na natin yung tabi ng hollow block. At doon din po natin kukunin yung kapal ng sais sa hollow block. Doon tayo susukat sa hollow block para yun po yung kapal ng buhos natin. Ayan po, at uh, pinupormahan po ni Michael Vlog. So ayun nga guys, thank you po pala sa lahat ng mga subscriber ko. Thank you, thank you so much. Lalo lalo na sa lahat ng aking mga manonood, lalo lalo na sa mga viewers kong laging nadiyan at laging nanonood ng mga vlog ko. So thank you so much po sa inyong lahat, lalo lalo na po yung laging nakatutok sa aking vlog. So shout out po sa inyong lahat. Ayan, umpisa na naman po si Michael Vlog. Ayan. Bali po pala na pormahan natin yung tigkabilang gilid. So tayo naman po yung nagbutas. Ayan, so lalagyan po natin ng mga bakal yan. Yan po kung nakikita nyo yung mga butas. Tutusukan po pala natin ng mga bakal yan. So kakapitan po ng ating bakal at bubuhusan po natin ito mamaya. At kung nakikita nga po ninyo yung porma natin sa tigkabilang tabi, yung ginawa natin kanina. So mamaya naman po pag natapos tayo ng pagbabakal, ayan po yung mga bakal natin. At itutusok na nga po natin, papakita ko po sa inyo. So ayan po, itusok na po natin tong isa. Ayan. So nakatusok na po tayo ng isa. So ito naman po, pangalawa. At ito naman po yung pangatlo. Ayan guys, mga kaibigan kong manonood. At ito po yung pangapat. At ito po yung panlima. So mga nakasukat na po yan, panlima. So ito naman po yung pang-anim, maliliit po. Anim. Ayan po, yan po, diyan po tayo maglalagay ng lababo. Pampito po yung tusok natin. Ayan, pampito. Pangwalo po ito, pangwalo, pangwalo. Pansiyam po yung pinakadulo. Ayan nga po, ayan po yung ating tatalian ng ating bakal. Yan po, yan po tayo tatali. So yan po yung magpapatibay ng ating ng ating lababo. Ano po. So babalagbagan po natin ng bakal. Ayan, kung nakikita nyo guys, balagbagan po natin. So yung maiksi lang po yung mga bakal natin at ito po yung mga tira-tira lang. So bali po pala yung isang bakal na yun ay hanggang doon na po sa dulo. At ito naman po yung sa gitna. At yan po yung maiksi lang. At ito po yung pangatlo. Bali po puputulin natin yan dito. At tatamaan po yan pag medyo mahaba, tatamaan po ng ating lalagay na lababo. So mamaya po papakita ko rin po sa inyo. So ito naman po ay yung pangkat, pantatlo. Ayan po kung nakikita nyo. Mamaya po itatalian natin yan. So bali po pala dito natin nilalagay yung ating lababo dyan sa medyo open na yan. So mamaya po ay papakita ko sa inyo. So yung pong isang bakal dito hanggang sa dulo na rin po. Ayan, papakita po sa inyo ng malayuan. Ayan po yung kanyang style, yung forma ng ating lababo. So siyempre guys, magpuputol muna tayo ng panali. Ayan, para itali natin doon sa mga binalagbag natin bakal. So kailangan po natin ng plies para pamputol po ng ating alambre. Ano po? So mga kailangan po riyan pag po tayo magtatali, steel hook at saka po alambre at saka po plies. So yan po ang kinakailangan nating gamit para po tayo ay makapagtali ng ating mga bakal na ibinalagbag. Ano po? At bali po pala tapos na tayong magputol. So tara, kunin po natin yung alambre at samahan niyo po si Mike Vlog. Tatalian po natin. Papakita ko po sa inyo ang pagtatali ng ating bakal na inilagay. So at ito na nga po, itatali na nga po natin. So pag ganito lang po yan, steel hook po ang gamit. Ito po ang steel hook kung tawagin. Ayan. So yung alambre nga pong pinutol natin at itatali na nga po natin doon sa ating bakal na ibinalagbag. Ayan na po. So ayun po, samahan niyo si Mike Vlog.
So at ayan nga guys, bali tapos na tayo sa pagbabakal. So bali po pala hindi ko na naipakita sa inyo paggagawa nitong ating lalagyan ng lababo. So ipakita ko na lang po sa inyo. So ganito lang po yan. Ayan. So bali po pala ito na po yung itsura ng tinalian nating mga bakal. Ano po? Bali po pala dumako naman tayo sa pagsukat. So yan po nuwebe. So sukatan din po natin itong dulo. nuwebe rin po mula sa pader. Ayan. Mula sa wall, nuwebe rin. So sukatan din po natin yung haba. Bali po yung haba niya ay seventy-five. Ayan. seventy-five po. At dumako naman po tayo sa lapad. Bali po yung lapad mula sa dulo ng kahoy po. Ayan. So dulo rin po dito sa kabila. Ayan. Bali po forty-one. Ayan. forty-one sa labas ng kahoy. So dito po sa pinakadulo, forty-one din po. Ano po, kung nakikita nyo guys. Ayan. Bali po pala ito yung butas ng lababo natin. Ayan. Yan po yung butas ng lababo natin. Yung paikot po yan na sinukat natin. Bali po yan ang kanyang butas. forty-one po tayo. forty-one. Ayan. Bali po pahaba ay yan po yung pahaba niya. So seventy-five po yung pahaba. Ano po. So at ayun nga guys, natapos na natin yung pormahan at atin pong natapos na rin lagyan ng lababo. Ayan na po yung kanyang itsura. Ayan. So bali po pala bubuhusan na rin natin yan ngayon. At tapos na nga po tayo sa mga porma. Ayan. Yan po yung itsura ng ating gagawing lababo guys. So ayun. Ayan guys. So bali po pala naghalo na tayo guys. Ayan. So nagpahalo na po ako ng ating ibubuhos sa lababo. So ayan nga po, at dadalhin na natin sa taas. Bali po pala basahin natin. Ayan, basahin natin para po magandang pagbuhos.